Natin sa ating mga kababayan. Ah, tindahan po, walang laman na tindahan. Kami po maglalagay ng laman po mga kaibigan para makatinda kayo. Maraming salamat po sa ating lahat.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel Boyjun Channel. Sa ating video ngayong mga ka-idol, may panibagong channel na naman tayong i-review, ang channel ni Val Santos Matubang, isang kilalang charity vloggers na iniidolo lang lahat ng mga charity vloggers. Kilala itong matulungin sa kapwa, at madali mong malapitan sa araw ng kagipitan. Nag-join ito noong bulan ng July five, twenty sixteen, at may video views itong umaabot ng four hundred ninety-four million, two hundred fifty-one thousand, seven hundred thirty. At dito naman sa kanyang subscribers, umaabot ito ng one point five six million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade. Dito ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot ng one point six million, at sa kanyang upload videos na umaabot ng eight thousand three hundred, at dito naman sa kanyang video views na umaabot ng four hundred ninety-four million, at nag-umpisa itong mag-vlog noong July five, twenty sixteen. At dito naman sa kanyang social grade rank bay, at dito sa kanyang Social Blade rank pang one hundred eleven thousand one hundred forty po ito. At dito naman sa kanyang subscribers rank, pang one thousand two hundred fifty-one po ito. At dito naman sa kanyang video views rank, pang forty-two thousand three hundred twenty-four, at dito naman sa kanyang Philippines rank, pang one hundred eighty-six po ito, at dito naman sa kanyang people rank, pang eight hundred twenty po ito. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscribers. May nakuha itong ten thousand, at dito naman sa kanyang the last thirty days na video views, may nakukuha itong six point two million, at diretso na tayo sa daily channel metrics. Sa the last fourteen days, dito ating makikita ang galawan ng kanyang subscribers at sa kanyang video views, at lalo na sa kanyang estimated earnings, ating makikita ang mga nakadagdag, at dito tayo mag-focus sa kanyang daily average, weekly average, at sa kanyang monthly estimated earnings. At dito na tayo sa kanyang daily average, may nakuha itong three hundred thirty-three subscribers at dito sa kanyang daily average na video views may nakuha itong two thousand five hundred seventy-five, at may apat itong upload videos, at dito naman sa kanyang estimated earnings sa lowest, may nakuha itong fifty-one U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May two thousand nine hundred seven pesos, at dito naman sa kanyang highest estimated earning, may nakuha itong eight hundred eighty-three U S dollars. Kung ating ipalit sa peso, may forty-six thousand nine hundred eleven, at dito na tayo sa kanyang weekly average. Dito sa kanyang na subscribers walang nakalagay, at dito naman sa kanyang video views, may nakuha itong one million seven hundred seventy-three thousand seven hundred fifty-five, at may forty upload videos ito. At dito naman sa kanyang lowest estimated earnings, may nakuha itong four hundred forty-three U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May twenty-five thousand two hundred fifty-one pesos itong nakukuha, at dito naman sa highest weekly estimated earning, may nakukuha itong seven thousand one hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May four hundred four thousand seven hundred pesos po ito. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days o monthly estimated earnings, may nakukuha itong ten thousand subscribers, at dito naman sa kanyang video views, may six million one hundred seventy-three thousand five hundred sixty-four, at may upload video itong umaabot ng one hundred eleven, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings, sa lowest, may nakuha itong one thousand five hundred U S dollars. Kung ating ipalit sa peso, may nakuha itong eighty-five thousand five hundred pesos. At dito na tayo sa highest estimated earnings, may nakuha itong twenty-five thousand U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May one million four hundred twenty-five thousand pesos itong nakukuha, wow! Ang laki na pala ng sahod sa YouTube ni Kuya Val Santos Matubang, mas lumalaki pa ito kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video. At kung nagustuhan mo ang ating ginagawang pagre-review, huwag malimot mag-subscribe, like, at comment ng ating mga videos. At hanggang dito na lang tayo at sa mga susunod pa nating mga videos, maraming salamat po sa inyong lahat.